Ito ang Hermes Spirit Fin Squid Dish, na kilala bilang mundo ng deep sea sashimi. Ngunit ang mga mangingisdang Hapones ay brutal na pinutol ito sa kalahati gamit ang isang kutsilyo. Bago pa makapag-react ang pusit, tuluyan nang nalantad ang mga laman loob nito. Inatake ito ng dulo ng kutsilyo. Dahil ang katawan na orihinal na mapula-pula kayumanggi ay agad na naging maputla ng nyebe. Kaya ibinalik sa mundo ang kakaibang kulay ng katawan. Ang ganitong mga malupit na eksena ay itinatanghal sa bangkang pangisda na ito araw-araw. Sa tuwing sasapit ang gabi, dumarating ang mga mangingisdang Hapones ayon sa schedule. Pumunta siya sa dagat kung saan binabaha ang pusit. Dahil ito ay kapag ang underwater squid ay pinakaaktibo, ang mga mangingisda ay magsasabit ng daan-daang kumikinang na kawit at pain sa mga linya ng pangingisda na daan-daang metro ang layo. Pagkatapos, gamit ang puli na pinaikot ng makinang ito, ang linya ng pangingisda ay dinala sa ilalim ng dagat na may lalim na apat na raan at limampung metro. Upang madagdagan ang kahusayan sa pangingisda, ibinagsak nila ang higit sa isang dosenang grupo ng naturang mga kawit na bato sa ilalim ng dagat ng sabay-sabay. Kaya lang, naging abala sila hanggang kinaumagahan. Nagsimulang sundan ng mga mangingisda ang pinagdaanan ng lubid na pinakawalan kagabi. Iligtas ang boya. Nakita ko si Lako na kumukuha ng isang higanteng boya. At isabit ang linya ng pangingisda na konektado sa ibaba ng direkta sa pulley device sa bangka. Nang pinindot niya ang switch ng engine, ang pulley device ay nagsimulang umikot ng mabilis sa loob ng ilang minuto. Pagdating, dahan-daang hinila palabas ng tubig ang apat na raan at walumpung meter long fishing line sa seabed. Dalawang walang laman na kawit sunod-sunod. Sa wakas ay natagpuan ni Lako ang isang scalefin squid sa ikatlong hook. Mukhang napakalaki ng pusit. Nang makita niya ito ay agad niyang ginamit ang kawit para hilahin ito papunta sa kubyerta. Napagtanto ng pusit ang panganib, nag-spray ng tinta ang pusit sa photographer sa tapat. Sa sitwasyong ito, hindi lang nagalit ang photographer kundi natawa rin. Anyway, ito ay normal para sa kanila. Ang pusit na ito ay tinimbang, ito ay tumitimbang ng labindalawang kilo. Ang laki ng palikpik lamang ay mas matangkad kaysa sa mga palad ng photographer. Sinamantala ni Lako ang pagiging bago ng pusit na ito, inilabas din ni Lako ang kanyang kutsilyo at naghanda agad na hawakan ito. Pinutol niya ang koneksyon pagkataas niya ng kutsilyo. Dahil sa nerbyo sa katawan at ulo, magaling niyang hinawakan ang ulo ng isda. Hilahin ito kasama ng mga laman loob nito. Matapos putulin ang mga walang kwentang bahagi, ang iba pang mga ulo ay lahat ng nakakain na bahagi. Ngunit ang pinakamahalagang bagay ay itong malaking transparent na piraso. Ibabalot ni Lako ang katawan ng pusit sa isang plastic bag at pagkatapos ay ilalagay sa freezer upang mapanatili itong sariwa. Saka lamang opisyal na makokolekta ang mga unang isda na lalabas sa dagat. Pagkatapos nito, sisimulan na niyang i-recycle ang natitirang mga lubid ng asin na may mataas na inaasahan. Nakakadismaya, maraming grupo ang sunod-sunod na pinupulot. Lahat ay Air Force. Maliban sa walang laman na kawit, ang pinakamagandang produkto ng isda ay itong baby squid na may timbang na wala pang sampung kilo. Napakaliit ng pusit na ito na wala man lang diamante. Siyempre, hindi ito makakapagbenta sa mataas na presyo kung ilalagay ito sa merkado.
Kaya nagpasya si Lako na pakawalan ang isda pabalik sa dagat. Pagkatapos ay sinimulan niyang ipagpatuloy ang pag-recycle ng mga natitirang hanay ng mga kawit na wire na bato. Marahil ang pagpapakawala sa maliit na nilalang ay nagdudulot ng swerte. Maya-maya lang ay naramdaman niya ang malakas na paghila sa tali sa kanyang kamay. Nang tumingin siya sa ilalim ng dagat, natuklasan niya na may isa pang pusit na nakasabit kaya't sabik niyang kinuha ang kawit at inihanda itong hilahin sa kubyerta. Nang makita niya ang eksenang ito, nagpupumiglas siya. Nagsuka pa ng malaking halaga ng tinta. Sa kasamaang palad, sa bandang huli ay hindi ito nakatakas sa kapalarang mahuli. Gayunpaman, hindi pa tapos ang swerte ni Lako. Sa sandaling hinila niya ang isda sa kubyerta, lumitaw ang pangalawang pusit sa ilalim ng dagat. Gaya nga ng kasabihan, magkapares ang magagandang bagay. Natuwa si Lako at agad na ginamit ang kawit para hilahin ang isda papunta sa kubyerta. Magkapareho ang timbang ng dalawang pusit, mga dalawampung kilo. Gumamit siya ng malinis na tubig para hugasan ang mga mantsa ng tinta sa kanilang mga katawan, hinugot ang kanyang pantalon, at inilabas ang kutsilyo. Direktang gupitin ang mga ito sa dalawa. Naputol ang nerbiyos ng dalawang pusit. Matagumpay nilang naibalik ang kulay sa mundo. Isipin na lang na ang dalawang pusit na ito ay ilalagay sa isang bakal. Tumulo din ang mga luha sa gilid ng aking bibig.